Yes, hello, good morning mga tol. Ngayon po ang ating day 174. So yun, huminto yung ulan na konti, kaya ayos sakto. Samantalay natin para sa ating day 174. So, para hindi na magtagal, let's go! Naglagay na tayo ng basahan talaga. Basa kasi dito eh. Para hindi tumulas. Okay, ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5. Hindi ko na kaya. Madulas. Yun. Ayan, nakaraos tayo. Nakaraos tayo ng ano po. Day 174. At eto, pinatapos din talaga tayo. Ulan na uli. Naglalagutukan yung sa siko ko. Ayan o. Hey. Maraming maraming salamat. Pag-ibig.